Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang S seventy I Black Hawk ay isang uri ng multi-role helicopter na ginagamit sa iba't ibang misyon tulad ng search and rescue, disaster response at military operations. Ayon sa statement, inaasahang matatanggap ng Pilipinas ang karagdagang limang units ng S seventy I Black Hawk helicopter sa Disyembre at makukumpleto ang buong delivery ng mga ito sa taong dalawang libo dalawampu't lima. Ang mga helicopter na ito ay bahagi ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, A F P, upang mapalakas ang kakayahan ng bansa sa seguridad at disaster response. Madalas itong napapakinabangan sa mga operasyon tulad ng paghahatid ng ayuda sa mga lugar na nasalanta ng sakuna o pagliligtas sa mga apektado ng kalamidad. Ayon sa impormasyon tungkol sa acquisition ng Pilipinas ng S seventy I Black Hawk helicopters, ang kabuuang bilang ng mga inaasahang unit ay tatlumpu't dalawang helicopters. Ito ay bahagi ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Labing-anim na units ang unang na-deliver noong dalawang libo't dalawampu hanggang dalawang libo dalawampu't isa. Labing-anim na additional units ang in-order noong nakaraang mga taon at ang mga ito ay unti-unting i-deliver hanggang sa taong dalawang libo dalawampu't lima. Ang S seventy I Black Hawk ay isang versatile at matibay na helicopter na idinisenyo para sa iba't ibang misyon, mula sa military operations hanggang sa humanitarian assistance. Narito ang mga pangunahing kakayahan ng mga S seventy I Black Hawk helicopters. Troop transport, kayang magsakay ng hanggang labing isang combat-ready personnel o apat na libo't walumpu't limang kilo na kargamento. Ginagamit para sa mabilisang deployment ng mga sundalo sa mga conflict zones. Search and rescue, S A R missions, nilagyan ng advanced navigation systems at night vision capabilities na angkop sa operasyon sa anumang panahon o oras. May hoist system para sa pagligtas ng mga stranded na individual sa malalayong lugar. Disaster response, epektibo para sa paghahatid ng relief goods, evacuation at pagdadala ng kagamitan o tao sa mga lugar na nasalanta ng kalamidad. Medical evacuation, medevac, kayang magsakay ng stretchers at medical equipment para sa emergency medical care sa loob ng helicopter. Combat and close air support, may kakayahang magsagawa ng combat missions kabilang ang aerial assault, fire support at troop extraction sa mga mapanganib na lugar. Cargo transport, kayang magdala ng mabibigat na kargamento o kagamitan tulad ng artillery, supply crates at iba pa, ngunit maaari rin itong armasan sa panahon ng military operations. Narito ang mga posibleng armas na maaaring i-integrate dito. Machine guns, maaaring lagyan ng pitong punto anim na pulgada M one three four miniguns sa magkabilang gilid na kayang magbigay ng suppressive fire habang nasa misyon. Rockets and missiles, optional integration, pwedeng lagyan ng rocket pods para sa Hydra pitungpung unguided rockets o Hellfire missiles para sa anti-tank o air-to-ground missions. Door-mounted weapons, may M two forty H machine guns o G A U nineteen Gatling guns na ginagamit ng door gunners para sa self-defense habang nasa flight. Electronic countermeasures, E C M, nilagyan ng mga advanced defensive systems para protektahan laban sa mga missile o iba pang banta. Surveillance and targeting systems, may night vision goggles, N V G, compatible cockpit at advanced targeting systems para sa precision strikes. Ang S seventy I Black Hawk helicopters ay galing sa Poland at ang mga ito ay ginagawa ng P Z L Mielec, isang subsidiary ng Lockheed Martin, ang kumpanyang nagmamay-ari rin ng Sikorsky Aircraft Corporation na orihinal na nagdisenyo ng Black Hawk helicopters. Detalye ng pinagmulan at gumawa, bansa ng produksyon. Ang mga S seventy I Black Hawk ay ini-assemble at ginawa ng P Z L Mielec, isa sa pinakamalaking aerospace manufacturing companies sa Poland. Ang P Z L Mielec ay bahagi ng global supply chain ng Lockheed Martin. Kumpanyang tagagawa, walang iba kundi ang Lockheed Martin, ang pinakamalaking defense contractor sa mundo na nakabase sa United States. Ang S seventy I variant ay isang international version ng sikat na U H sixty Black Hawk ng Sikorsky. Ngunit ito ay ginawa para sa export markets tulad ng Pilipinas. Bakit sa Poland ginawa? Ang P Z L Mielec ay kilala sa kanilang kalidad ng manufacturing at kakayahan sa mass production ng S seventy I helicopters. Ito ay bahagi ng cost efficiency strategy ng Lockheed Martin para sa international clients. Pangunahing disenyo, ang Black Hawk helicopters ay unang dinevelop ng Sikorsky Aircraft Corporation noong nineteen seventies bilang pangunahing utility helicopter ng U S Army. Ang S seventy I ay modernong bersyon na iniakma para sa global markets na may advanced systems at customizable configurations. Bakit pinili ng Pilipinas? Dahil sa katatagan at katiyakan ng serbisyo, napatunayan na ang Black Hawk sa maraming misyon sa iba't ibang bansa. Cost effectiveness. Ang pagbili mula sa Poland ay mas abot kaya kaysa sa pagbili ng mas bagong military hardware mula sa U S modernisasyon ng hukbong sandatahan. Bahagi ito ng Enhanced Defense Cooperation ng Pilipinas upang mapataas ang kakayahan sa seguridad at disaster response. Ang S seventy T I Black Hawk ay may bilis na dalawang daan pitungput pitong kilometro bawat oras, isang daan at limampung knots. Ito ang pinakamainam na bilis kapag ginagamit sa normal na operasyon o paglipad. May top speed na umaabot sa tatlong daan at animnapu't isang kilometro bawat oras, isang daan siyamnapu't limang knots, kayang lumipad ng hanggang apat na raan at animnapung kilometro, dalawang daan apatnapu't walong nautical miles na walang refueling, depende sa bigat ng karga at kondisyon ng panahon. Kung may auxiliary fuel tanks, mas mahaba pa ang kaya nitong marating. May kakayahang umakyat ng hanggang walong punto walong metro bawat segundo, isang libo pitong daan tatlumpung talampakan bawat minuto. Nitong nakalipas lamang na mga araw ay sunod-sunod ang mga kalamidad sa ating bansa, kaya mahalaga ang mga ganitong klaseng sasakyan upang mapabilis ang pagtugon sa mga nangangailangan. Bago tayo mag-end ay shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Moises Israel Luna, Julius Algar, Mec one eight zero three, Guelito Piquero, Nancy Oliveros, James Aguilar, Roberto Norase, Randolph Alob, Yun Suwaib, Ronald Ignacio, Gisa Balobal, Balong Sawyer at Edgar Rimalos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idols sa panunood at suporta. Ang inyong presensya sa bawat video natin ay nakakatulong upang mas makagawa pa tayo ng mga valuable and reliable videos patungkol sa mga kagamitan at teknolohiya ng iba't ibang bansa, lalong-lalo na sa bansang Pilipinas. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Kita-kita po tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.